Hey, good morning. Igagawa ko po ng pagkain ng aking mga aso, si Summer at Winter. Ano? Gagawa ko sila kasi tapos kami sa labas. Ikot kami, nag-exercise na po sila, walking-walking kasama ako. Kaya ngayon, igagawa ko sila ng kanilang almusal. Siyempre, alam nyo, mag-alaga kang aso, mahalin mo. Huwag mo pabayaan. At ang pagkain nila, dapat yung nararapat para sa kanila kasi kahaliwan mo yan eh, di ba? Sige, tingnan na po natin ang paghahanda. Ito, Aussie. Organic po ito. Baka at saka gulay. Baka at saka gulay. Organic kung tawagin nila yan. Ito naman, pangbata, patis, lap with apple. Pambata yan kasi papis po yung tumatahol na yon. Yan. Ito naman yung atay ng baboy. Inaaluan ko siya ng atay ng baboy. Hindi lang puro dog food. Tsaka pala yan. Ayan, kung mapapansin ninyo, nakamix na yan. Nakababad ng tubig. Ayan, binababad ko ng tubig. Ano po, binababad. Then, alisin ko na yung tubig nito. Pwede nang alisin. Kailangan babad. Sandali lang. Ito. Huwag matagal. Baka masyadong maano. Oh. Yan. Ganyan. Bakit binababad? Yung alat nito. Yung alat. Oh. Ito na siya. Ang inaano natin dyan, yung, yung alat. Yan. Tapos, ganito.
<clears throat> Yan. Ayan, ganyan lang po, ano? Sabi nga daw, sabi ng mga iba, buti pa yung aso, masarap ang pagkain. Ganyan po talagang nag-aalaga ng aso. Kung maaari, masarap talagang pagkain. Eh, aso yan eh. Alaga mo yan eh. Ano? Alaga mo. Kaya lagi ko sinasabi, kung hindi nyo naman kayang mag-alaga ng aso, huwag nyo na lang alagahan kasi yung iba, hindi naman kayang mag-alaga, nag-aalagang pilit. Tapos pagkain, tira-tira. Saka nakakita ko minsan may mga tinik pa ng isda. O, kita nyo? Tinik ng isda, yung iba. Saan ka nakakita? Pakakainin mo ng aso mo, tinik ng isda. E, pagkain ng ano yun eh, ng pusa. Ayan, ganyan lang po yan, no? Nakamix na. Oh. Ito, mamaya ito. Mamaya naman. Ito, almusal, hanggang tanghalian na yan. O, pagkatapos ito, sa hapon, merienda. Ito, puro na, merienda. Kinukurot-kurot ko lang kanya, no? Yan. Tapos, sinusubuan ko sila. Yan. Sa hapon naman ito. Kaya maghapon yan, naubos yan, kalahating kilo yan. Ah, uh, ano lang ito, siguro mga one twenty. Hmm. Ayan.
Nakita niyo po, ano, preparation. Ayan, nakita niyo po, ano, ang ginagawa ko, yung pagkain ng mga aso ko, ano. Uh, dog food at saka atay ng baboy. Para masasarapan sila. Eh, siyempre, alaga mo yan. Eh, di alagahan mo ng gusto. Sabi nga nila, ba't ang sarap ng buhay nila? Eh, talagang <laughs> gano'n ay. Huwag mo silang ituring na hayop. Ang tawag nga dyan, man best friend. Dog is man best friend. Best friend mo yan, pagkatapos pakakainin mo, tira-tira. Ikaw kaya pakainin ng tira-tira ng aso. O, kung minsan sabi nila, sarap ng pagkain. Eh, siyempre, aso mo yan, alaga mo yan eh. Kahaliwan mo la sa iyong buhay. Ano po? Sige, hanggang dito na lamang po, ano? Itong kaibigan ninyo kay Jesus, Brother Manny Bautista. Dito po sa Tondo ito. Yan. Tondo, Manila. <laughs> Tumatawag yung isa. Kasi yung isa nandito sa taas, yung isa nasa ibaba. Ha. Ayan. Si Summer. Yan. Five years. Ah, four years. Yung isa nasa baba. Yan po ang kanilang pagkain, ano? Sana meron kayong natutunan. Like, share, and share. Kayo mga nasisharean, mag-share din po kayo. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye!